Maraming salamat sa inyong panonood. Magandang umaga po mga kapatid at mga kababayan. Pax et bonum sa inyong lahat. Uh, sa video na ito ay magkakaroon tayo ng, ito ang ating pinakabagong segment matapos ang ating matagal na uh, pagkawala sa YouTube. Tayo ay nagbabalik upang magbigay ng mga bagong mga kaalaman sa inyong lahat. So ang uh, segment po natin na ito ay ang tinatawag na L N K ang Sasagot, Itanong Mo kay Misyonaryo. So marami tayong mga katanungang uh, natanggap mula sa ating Facebook, mula sa YouTube, mula sa iba't iba nating mga social media. So ang una nating sasagutin ay ano ang ibig sabihin ng miserere. Marami ang nagsasabi sa mga baryo-baryo, sa iba't ibang mga antingero na ang <laughs> miserere daw ay isang klase ng demonic na orasyon. Ano nga ba ang ibig sabihin ng miserere? Ang miserere po kasi ay isang Latin phrase, Latin word na ang ibig sabihin ay kaawaan mo ako. So miserere is mula doon sa uh, awa, pagkabig, pagbigay ng uh, awa, ano? At yan ay mababasa mo maraming beses sa Biblia. Uh, in fact, doon sa Latin uh, Vulgate, yung Clementina version, uh, doon sa Psalm fifty-one o Awit fifty-one. Ang nakasulat doon, Infinem Salmus David cum venit ad Deum Nathan propheta quando intravit ad Betsabe. Miserere me Deus secundum magnam misericordiam tuam et secundum multitudinem miserationum tuarum dele iniquitatem meam. Ayan. So, yan po ay mula doon sa Psalm fifty-one na uh, awit ni David, ano? So, yan yung, kapag sa Tagalog, yan po yung ako'y kaawaan o mahal kong Diyos, sang-ayon sa iyong kagandahang loob, mga kasalanan ko'y iyong pawiin ayon din sa inyong pag-ibig sa akin. So, English, have mercy on me, O God, according to your unfailing love, according to your great compassion, blot out my transgression. So, isa siyang klase ng prayer ng pag-aalis ng kasalanan. So, uh, miserere means kaawaan mo ako. So, pag sinabi mong miserere me Deus, ibig sabihin ay kaawaan mo ako, Panginoon. Have mercy on me, uh, O Lord. So, it's the same thing po doon sa salitang uh, Kyrie eleison. Ano? So, have mercy on me. Ayan. So, Lord, have mercy. So, yung mga yan ay mga Latin phrases yan. Marami po kasing mga antingero o mga nasa lihim na karunungan na hindi nila alam ang kanilang sinasabi. Marami sa kanila hindi naman pinag-aralan ang Latin talaga. Kaya kanila lang narinig yan sa mga iba't iba nilang mga antingerong kaibigan, pero hindi naman nila talaga alam kung ano ang ibig sabihin nito.
Ayan po mga kapatid. At ang pangalawang tanong na ating natanggap ay, pwede raw ba na ang medalyon uh, sabay-sabay na debosyonan, sabay-sabay na lagyan ng uh, kanilang mga karga? Ang sagot dyan ay napakasimple. Kahit marami man yan o isa, dalawa, tatlo, as long as ang ibibigay natin sa kanila ay same prayer, same uh, empowering prayer, ay pwede po yan. Ngayon doon sa devotion naman, marami kasi ang gumagamit ng parang singular na devotion sa bawat uh, item. So halimbawa, devotion ni ganito, devotion ni ganyan. However, may mga iba't ibang mga orasyon naman na devotion na pangkalahatan. And that is what you should be looking for, yung mismong mga debosyon na pangkalahatan. Dahil unang-una sa lahat, ang iyong namang hihingan ay ang Pangino- Panginoon. So, uh, bakit ka pa uh, gagawa ng napakaraming mga debosyon kung pwede mo namang pagsabayin lahat dahil sa kanya ka naman humihingi ng kapangyarihan? Hindi naman siya mapili na, ay hindi, ito lang babasbasan ko, hindi ba, mga kapatid? Ayan, so isa pa ay ano raw ang pinakamalakas na medalyon laban sa mga masasamang espiritu? Maraming mga medalyon ang malalakas laban sa masamang espiritu, pero bumalik tayo doon sa uh, Catholic faith, ano? So kung babalik ka sa Catholic faith, ano ba ang usually na ginagamit nila na panlaban sa mga masasamang espiritu? Walang iba kundi ang Saint Benedict Medal. Ayan, so maraming mga exorcist at ang mga parish uh, exorcist, ang yan ang ginagamit, ang San Benito or Saint Benedict. And the best na mga panlaban nyo ng mga orasyon na mula sa simbahan ay yung mga uh, prayers uh, from Saint Benedict of Nursia. Yung meron siyang mga aklat na patungkol sa exorcism din. At syempre yung mga deliverance prayers. Pwede nyong um, basahin yung I-adyan nyo kami na aklat ng Katoliko o yung mga deliverance prayers ni Father Syquia. Ayan. At uh, yan siguro mga kapatid ang unang-una nating mga uh, portion na ating sasagutin dahil gagawa pa tayo ng maraming video katulad nito. Maraming salamat sa inyong pakikinig and uh, have a great day mga kapatid, hanggang sa muli. Pax et bonum sa inyong lahat.